Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Someone Who Cares. Someone Cares pala. <laughs> Tungkol sa hula. Mukhang magkakatotoo yung hula na hindi matatapos ang termino. <laughs> Mapapaalis sa pwesto. So, medyo pahaging ito. Wala siyang binanggit. Sino yung hindi makakatapos ng termino? Sino yung mapapaalis sa pwesto? So, dalawa lang ito eh. Either si VP Sara <laughs> or si PBBM. Kasi si VP Sara may impeachment case. May mga sasampa pang kaso sa ombudsman kung matuloy na ang gusto nilang ombudsman ang ma-appoint. Pwede rin si PBBM. Kasi may mga nanghula, marami na, kalimutan ko sino yung naghula eh, na hindi siya makakatapos ng termino. So ito ang isa sa mga tinutukoy ng post na ito. So, unahin natin, VP Sara. Mapapaalis ba siya sa pwesto? Plan A, failure. Plan B, impeachment, failure. Ito lang. Plan C nila, yung ombudsman. Sabi ni Senator Imee, kailangan makulong nila, maipakulong nila si VP Sara bago mag 2027 sa pamamagitan ng kaso sa ombudsman. So, mangyayari ba ito? Kung ako inyong tatanungin, hindi mangyayari. Hindi nila mapapaalis sa pwesto si VP Sara. Wala pa akong makikitang malakas na ground o dahilan para siya alisin sa pwesto. Okay? So, kahit plan D. Kaya nga may plan D na sila eh. Ano yung plan D? Yung Constitution, charter change sa pamamagitan ng Constitutional Convention na <laughs> gusto nilang ipababa ang age requirement ng magkandidatong presidente and vice president. From 40 years old, gagawin nilang 35 para ma-qualify si Vico Sotto. Dahil si Mayor Vico Sotto lang daw ang may tsansa na manalo laban kay VP Sara. O di, sige, go ahead. Mas maganda yung fair and square election, hindi yung impeachment na yan. Okay, so sa isang bagay naman, yung mga hula kay BBM, PBBM, na hindi daw siya makatapos.
Ano sa tingin nyo? Magkakatotoo ba? Kung ako, ang my opinion is, hindi siya aalis sa pwesto. Nagsabi na nga siya, hindi siya alis hanggat hindi daw niya masolbad ang flood control problem. O di hindi siya alis. So in what way na maalis siya? Ito siguro. Itong bangayan nila sa Kongreso. Diba, ang palasyo nag-issue na ng strongly worded statement, "Clean your house first. Huwag nyo kaming sisihin yung corruption na yan, yung budget insertion na yan, ang pinagmulan, Kongreso, kayo ang problema." Oh, nako. Ano kayang response ni Speaker Martin Romualdez dito? Wala pa akong na-monitor. Oh. So, kung magkaaway ng magpinsan, baka la, ito, opinion ko lang ito, I might be wrong. Baka ang mga kongresista na loyal kay Speaker Martin Romualdez, baka i-impeach nila si PBBM. Oh. So, yun. May puruhan na ano. So, pagdating sa Senado, anong posibilidad na makonvict si PBBM doon? Hindi ko rin masigurado. <laughs> Ang sigurado ko lang, si VP Sara. Kahit mag-file pa sila ng impeachment every year, next year, 2027, walang lulusot na impeachment sa Senado dahil maraming mga senador na nakahandang sumuporta kay VP Sara at i-acquit si VP Sara sa anumang impeachment complaint laban sa kanya. Ang Pangulo naman, hindi ko alam. So, sana maayos ang gusot ng Kamara at Executive kasi it's not good for our country na ganyan, magbanggaan sila, mag-away. Lalo na kung humantong tayo kagaya ng Indonesia, maapektuhan ang ating ekonomiya. Kasi ang mga militante, grabe na. Sunod, baka ngayong araw na ito, may rally na naman, oh. Kailan ba yun? Kahapon ba yung rally sa Mendiola, sa House of Representatives, sa DPWH office, sa Discaya compound. Galit, galit na galit na ang taong bayan. Na yung isang kabataan, Muslim student pala ito, student leader. Galit na galit. Sabi niya, <laughs> "Sunugin na natin ang bahay ng mga kongresista, hindi ako takot mamatay." Ang tapang.
So, yun ang iwasan natin. It's not good na maging Indonesia. Salamat na lang ang mga Pilipino ay mapagpatawad, mataas ang pasensya at wala pang gumagawa kagaya ng sa Indonesia. Sapat na yung tapang ng mga Pilipino sa social media na lang, doon mo na lang ibuhos yung galit mo, mag-comment ka dyan, no, at least walang masasaktan. Siguro masaktan lang ng damdamin, kaya lang bato-bato sa langit, <coughs> ang matamaan, huwag magagalit pag ibas kayo. Nagmamakaawa ng mga Discaya, huwag nyo daw isama ang kanilang mga anak dahil inosente sila. I agree. Ganon din si Claudine Co, ano na ang kanyang ama, na huwag idamay dahil inosente <laughs> daw ang anak. Eh, kasalanan din ng anak. In fairness, ano, <coughs> sa mga Discaya, yung mga anak nila low profile. Mga parents lang ang medyo mahangin dahil nagpa-interview kay, alam mo yun ha. Ito naman kay Claudine Co, grabe namang ano yung 759,000 pesos isang kainin lang, barya lang daw. Kaya binabash sila. So, good luck sa may hula na matanggal. Sana hindi magkatotoo. Sana matuloy kayo sa pwesto para maiwasan ang gulo. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa area ni Uncle Baba, so mag-abono siya. Mayong buntag diya, Kol.
Maayong buntag sab. Lan kay ako na sab ko ga.
So mao na ni ang itsura sa kape ni Uncle nga duha na ka bulan karong adlaw oh.
sab karon
Maayo gyud ang iyang tubo. So tulo na siya kabangag sa pag-abono ug duha ka kutsara siya nga complete og urea kay kuan naman, duha naman siya ka bulan.
San?
Naa nay mga sanga.
Pag-unom ni ka man to bi may saban eh.
Dagat kay Alinso.
Lang
Panday ko ang hanom sa sanga din.
Sa iyo na bunuan.
Wala pa si street lagi.
Unom na ang sanga.
Ibahan ikagi nga sa pero mas gwapo ra kan una kuy iki ikoy dia. Sampaw mas gwapo pa kanyan dia.
Gwapos kan din di sampaw.
Gwapo dia.
Street daten bay, abuno lang sa takiroslin. Ako ambay. Yan sa pakaino, ini man gud abuno pero yung similya. Espiran pa iki ang tunglaw.
Kita nato nga unom na gid ang sanga oh. Sa duha pa ka bulan nga kape. Og karon human sa pag-abono ni Uncle, naga-spray na pod siya. Lo.
Pagkanugo kay duang ko mas agpaon. Hindi man agpasta.
At sa nagsuporta labaw sa Ginoo nga naghatag sa og kuan kanang panalangin kaluoy nga apil mi sa kuan sa pagtanom sa kape nga mao'y makasulbad sa among pangabuhi labaw sa pagpangalagad sa Ginoo.
Salamat kaayo.